Hello po mga ma'am and sir.
Tapos Sabado, galing ako ng San, tawag dito, San Jose Nueva Ecija.
Pauwi tayo. Hello po mga ma'am and sir. Pauwi tayo ngayon. Papuntang Bria Homes. Pag nakita ko si Manang, may regalo ako. May bibigay ulit ako. Ngayon po ay Lunes. Lunes po ngayon. Lunes. Okay.
Tapos nung Sabado, galing ako ng San, tawag dito, San Jose Nueva Ecija.
Okay, nakauwi ako ng bahay ng alas 2 pasado. Matulin yung biyahe kasi hindi naman traffic. Kahit sabihin natin malayo ang ano, malayo ito. Pero kagandahan naman, kahit hindi malayo, tuloy-tuloy naman yung biyahe. Kaya mas napatuloy pa rin yung uwi ko. Okay. Yan.
Uwi time. Pagdating ng bahay,
Tulog, baksak. Nag-live ako sa Facebook ko yun nung pauwi na ako. Kaso pagdating ko kasi ng Doña Remedios Trinidad, medyo nawawalan signal kaya paputol-putol yung live ko dun sa Facebook ko.
Pauwi na po tayo na ito. Uwi sa bahay, gagawa ng mga activities para tomorrow, para bukas. Kakatapos lang ng checking namin sa diagnostic test. At kagabi naman, nung linggo, ang lakas ng ulan sa Muzon. Malapit na kami sa bahay ng kapatid ng asawa ko sa North Fairway. Umabot kami ng ulan kaya napatigil pa ako.
Patigil pa kami, ay napatigil pa kami ng misis ko. Okay, napatigil pa kami nun. <coughs> Na-double check ko lang baka hindi naka-play. <coughs> Kasi po. <coughs> Alam nyo, to be honest, dito talaga sa Bulacan, dami magagandang pasyalan. Lalo na sa ano, lalong-lalo na sa Doña Purisima Caridad, sa DRT. Ay naku po, napakadami. Hindi nakakasawa. Kasi malinis yung tubig. Okay, malinis yung tubig. Okay, so next na tayo ng kakaliwa. Dito sa shortcut. Hindi ako dumadaan doon sa diretsuhan. Although doon talaga dapat na daanan. Pero ayokong dumaan doon. Kasi traffic. Pagdating ng tulay, pag natsambahan mo yung hindi kayo nang titigil, abutin kayo ng siyam-siyam. Kaya mas magandang dito na. At saka dito, may chance natin makita si Manang. Bali, ilang araw din yun ah. Ilang araw din yun na hindi natin na ano si Manang. Hapon na lang agad. Nung Sabado, Linggo, hindi ko rin nakita. Nung Sabado, umalis ako. Punta ako ng Nueva Ecija. Tapos, nung Huwebes, galing naman ako ng San Fernando, Pampanga. Kasi that time, walang pasok. Hindi Huwebes, Miyerkules yata yun. Basta alam ko lang, Miyerkules o Huwebes. Walang pasok sa Bulacan. In-announce na. Kasi nga dahil nga dun sa bagyo, yung Bulacan. Kaya nagkaroon ako ng pagkakataong makapunta ng San Fernando, Pampanga. Okay, alam ko nakikita nyo na itong dinadaanan ko to. Pero to be honest, maganda po talaga rito dumaan. Kasi maganda naman yung view. View. Okay? Oh, yun nga lang. Kaya lang, tuloy na natin para di tayo makaano. Yan. Okay. Look at the Farm. Ayan, mga palayan, no? Inaayos na nila. Ay, hindi palay itatanim rito, hula ko. Yung mga ganyan may hati-hati. Hula ko hindi palay yan. Mukhang may makakasabayan ako, ito. Nakamotor din. Mukhang sumorkat din. Kasi napapadalas yung checkpoint dito sa diretsuhan. Lalo na sa tulay. Sa may baba mismo doon, may nakabantay kaagad. Ayan, tignan niyo po ang view. Napakaganda. Diba? Sobrang ganda. Ayan. Napakapalad ng may mga lupa rito. Kahit sabihin retired ka na sa trabaho, pwede ka makapagtanim-tanim. Ayan o. Kasi pag nag-retired ka, tapos nasanay ka sa trabaho, hahanap-hanapin yun ng katawan mo. Parang magkakasakit ka kapag wala kang ginagawa. Ayan yung ilog. Sa kagandahang palad, maganda pa ang ilog dito sa Bulacan. Hindi tulad ng ibang ilog na maputik, tapos mabaho, tapos malamok. Kahit dito, medyo sinuswerte pa. Ayan, palayan na naman. Yung iba, hindi na palay yung tinatanim nila eh. Siguro kamatis, talong, mga ganun. Oops. Ito, may tubig. Kasi nga umulan nung kagabi. Kaya may tubig. Isa lang inaan, anko. Matsambahan natin sana si Manang. Oh, maganda rin dito nakatira eh. Sarap din tumira rito. Nakakainggit yung mayroong mga bahay at lupa dito sa ganitong lugar. Ah, ayan, may ganyan ka lang natin. Kahit ganyang excess na lupa. Ay, nako, ang sarap na magtanim.
Oops. Ganito talaga dito. Malubak. Pero pag nandito ka na, ayos na yan. Pero parang malakas ang vibes ko ngayon na makikita ko si Manang. Malakas ang vibes ko ngayon. Na makikita ko ngayong araw si Manang. Kapag hindi ko nakita si Manang ngayong araw, bibigyan ko na. Eto. Ayun pala si Manang, oh. Ayun, oh. Ayan lang. Ayun si Manang. Oops. <clears throat> Bigay natin to. <clears throat> Okay, sabi ko na ba, malakas ang vibes ko makita si Manang. Ah, dumi. Diretso tayo. Lagpasan natin. Okay. Kaya na natin to. Manang! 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 Oh. <coughs>
Yun, nakita natin si Manang. Binigay natin yung pagkain. Sabi ko na nga ba eh, malakas ang kutob ko eh. Ibig sabihin, <clears throat> yung si Manang, padiretso yung bahay. Ah, okay. Padiretso ang bahay ni Manang. Mukhang maayos si Manang ngayon ah. Oh, di ba? Kasi kung hindi ko siya makikita, eh, ibibigay ko na lang dun sa gwardiya ng Bulacan. Siguro sa susunod, ang bibigyan ko naman yung gwardiya namin. Bibigyan ko naman sila ng pagkain. O bukas, bibilhan ko sila. Dahil mga masisipag. Okay. Bigyan natin sila. Si Manang, nakikita ko ngayon, nakita ko ah, hindi siya mukhang ano ngayon, hindi siya mukhang, alam mo yun, parang maayos ang suot ni Manang, maganda ang suot ni Manang, maayos. Okay, magandang, ang tawag nito, maganda sa pakiramdam pag nakita natin talagang ay, hindi siguro sa suot, sa aura ng mukha. Okay, iba yung aura ng mukha niya. Siya ay masaya. Okay? Sa aura niya, hindi siya yung parang stress na stress. Kasi madalas pag nakikita ko, sobrang stress ng mukha niya eh. Okay. Oh, success! Naibigay natin kay Manang. Pero parang hindi nakakalungkot yung ano ni Manang, talagang hindi siya stress. Nakakatuwa.
Nakakagaan ng loob. Dati-dati, pag nakikita mo yun, parang buhat niya yung dibdib. Ay, masarap ang pakiramdam na nakakatulong. Okay? Napakasarap. Hindi niyo po ito ma-explain. Basta ang pakiramdam niyo lang yung kakaiba. Hindi niyo siya ma-explain. Basta nararamdaman niyo kakaiba. Yung parang yung dibdib niyo napakagaan, na parang nakatawa kayo. Ganun. Ayun, nakikita niyo na ito madalas. Dinadaanan ko. Papauwi. Kanina, nagdalawang ikot-ikot pa ako kung paano ko ibibigay kay Manang. Nahiya kasi ako na merong ibang nakatingin na tao na binibigyan mo siya. Parang hindi lang ako na ibibigay siya ng yung parang siya lang yung tao. Ganun. Ewan. Hindi ko nga pa nga ako narinig yung boses ko eh. Siguro dahil naka-helmet ako. Kaya parang hindi niya ako naririnig. Kaya medyo tumataas, tinataas-taas ko yung boses ko. Ayun, gwardiya ng Freehomes. Yung nakatayo sa pintuan. Alam ko, San Diego apelyido niya eh. May apelyido pa yata naman. Ay, Gogo Cruz, sorry. Gogo Cruz ang apelyido. Tapos, taga Luzon. Mga tricycle driver dito, okay naman to sa Free Homes. Okay to, mga ano natin yan. Mga tropa pips. Mga Davao Cats. <laughs> Ay, tropa pips. Ito talaga Davao Cats, ha? Talagang loyal, loyal, loyal ka talaga. <laughs> Okay, nandito na po ulit ako sa aming bahay. Ayan. At yan ang aming aso. Okay, pakawalan ko muna yung aking aso. Okay, sige po. Bye-bye. Maraming maraming pong salamat po sa inyo. Thank you so much. Muli ito po si Sir Manal. Okay, thank you so much. Bye-bye.